pupunta ako dito ngayon guys pupunta ko dito sa palasyo ni father sa kanyang palasyo ayan pupunta ko dito sa si father ay yung mga ni pa, oh tingnan mo sayang tingnan mo yan oh hindi na pala pwede oh ayan siya oh ayun mga niyug ni pa pwede niya pang kopra so ayan pupunta ko dito si father kasi mga burut siya kinyo oh. ayan oh ayan, Boy, ayan okay, si pa ah yun na ah si pa, oh, nagbubunot si pa. Ah. <laughs> oh, yan o. basic lang ang di ang pagbunot kang niyog, o, oh, ayan. O, oh. nagbunot si pa niyog, ta, dadalhin ko na naman yan doon sa, ano, pag nag-uli ako sa tabako. Ta, naglu nagluluto ako kay gata na gulay. Ayan o, oh. matibayan si pa mag, ano yan, magbunot-bunot kang niyog. Hmm. Ayan. Ayan, dito kami sa palasyo ni Father. Oh, magayon na nagde palasyo. Hindi pa pala. Duming, Oo, Update po pala kamo sa tinanome. O yan, sa tinanome ng ano, mali ni pa o, oh, kang Sunday. Ayan siya o, oh, nagdarakula na o. Oh. Ayan na o. Oh. Ayan na guys, yung mga tinanome ni pa o. Oh. Diba? Ayan. So sa dulo pa, day pa ito, de Natanong man mo pa sa naiyam. May tanom na day pa. Day ko pa na. Ah, dapat na habuhab. Ah, dito pa direksyon na ito, ano. Uh, so yan sa dulo pala, wala pang tanim yan. Late na, ta nagbili pa lang si Panang ng mani na pang ano. Ay, so pechay pala pa, oh. Ay, kung wala sunday, pa yung pechay pa. Tinan niyo yung pechay ni father, oh. Ang bilis, oh. Ayan, oh. Meron na lang kami pechay, oh. Ayan, oh. Para, so, ito na, yun. Pang sabaw lang. O, yung pang sa, Oo. Mm. Ayan o. Ayan you know, o. May, may, may pechay na naman kaming konti lang. So, ayun o. Know, ayun o. Dami dito. O, yan yung many, many ni pa o. Bilang to, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sarong linya. Nasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 8 pa. Walo, walo. Walo, walo siya pala. Hanggang naman sa dulo siya. O, diba? O, diba? Malapit na kami mag-harvest kang many, many peanuts ni pa. Ayan o. Ayan o. Ayan o. Duman na sa may ano, May manay pa duman si pa, no? so, sa farm, mas, mas marami daw yun. Natanim ni pa. Ayan o. Oh, may ano, may ampul. Ayan oh, Ayan o. Oh, ayan o. Oh, ayan o. Oh, may ampul. Ayan May oh, ampul. Ayan o. Oh, ayan oh, ayan oh, o. Ayan. Ayan o. Oh, mo nyo. Ayan o. Oh. Ayan o. Oh. Ayan Ampul yan. Ampul. Ampul. Yan, may ampul. Hmm. Nata, nagkaroon yan pa. Para tak siya. Ayan o. Mali na sabi ni Father sa pagbuwang niya pang ano. Ayun, ay sariyo. Ang cute pa ang ampul <laughs> sariyo, pa. Lingo na, oh, tinan niya. Oh, pakita ko sa inyo guys. Ayan o. Teka, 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 patik pa. Ayan o, ayan o. Ang cute. <laughs> ah, ang cute man. Yan, tama na yan. Marapabulat ka pa. Ayan pa ayan oh, yan oh yan o, yan, budot, yung bunot ni father. Oh, yan, oh, ayan. Naulan dito, naulan ngayon. Ayan, tinan mo. <laughs> naulan dito, naulan. <laughs> Ako ngayon sa payag, sa palasyo ni Father pa. dito kami sa palasyo. Oh. Oh, yan, oh, ayan si father. Oh, ayan oh. si pa. Oh, ayan ayan oh. palasyo ni pa, digdi oh, sa bahay kubo niya. Oh, yan, ah, ayan na, daradara na ni father. Daradara na ni Father ang sa iyang haluan. Ano yan pa, sayang pa. Pwede pa yan. Ano yan pa? Iyo pa ini pa na mga niyo? Masira na ngayon. Gaya naman na Deng Dalaw yan? Pero dati igwa yan? Pinili ang buwan. Pero pwede pang iyang haluan. Iyan pang kunyan, pang... Pang bato. Pang bato? Ayan o, oh, niyog o. Oh. Ang dami niyog. Sayang. So, yan.

Lafa na yan. Lafa na. Ito, tanda. Tanda lawang ito. Lafa na dahil yan. Hindi na pwede yan. No. Ayan, sayang. E ano mo no, pangkopra Tamahalo nung ilang per kilo pangkopra mm -hmm. Ayan. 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 No, Ayan. Napunta na doon father. Tamakudkud na. yan, Nadarahan ko pa na no, yan na ano. May gata. Padalhin ko 'yan doon sa amin, doon sa amin ano, sa amin palasyo din na isa. Kasi nagugulay ako doon, gugulay din ako doon guys ng kahit ano-ano. sayang so, gusto ko rin mag-ano 'yan. Mag Magulay so, Ayun. kasi ito ng udan. Tagalin ko na muna ito, guys. Ayan. Bye-bye.